Magandang araw po sa inyong lahat, at kaway-kaway po sa mga nakarelate nito. Ito po ay nais kong ibahagi lalo na sa mga nakaranas nito sa Hanjin Shipyard sa Subic, Zambales. Siguro naman po marami pa rin sa ating mga Hanjin Boys ang makaalala nito. Pero bago po natin simulan ang kwento, baka pwede po ako makahingi ng subscribe, like at share sa inyong lahat. Pakipindot na rin po ang notification bell para updated kayo sa mga susunod natin na video. Maraming salamat po. Ang Hanjin Heavy Industries and Construction Philippines, na kilala bilang H H I C Phil, ay itinatag noong Pebrero taong dalawang libo't anim ng Hanjin Heavy Industries and Construction ng South Korea. Sa parehong buwan, nilagdaan ang unang kontrata sa paggawa ng barko para sa apat na container ship. Noong Mayo taong dalawang libo't anim, nagsimula ang pagtatayo ng shipyard sa Redondo Peninsula sa kanlurang gilid ng Subic Bay. Ang napapanood po ninyong clip na ito ay kung saan isang barko ng Hanjin ang kakadaong lang at galing po ito sa Olongapo. Lulan po ito ng mga pasahero na nagtatrabaho sa Hanjin Shipyard. Kung makikita po ninyo halos nagmistulang mga langgam lang sa dami ng empleyado nila. Maliban po dyan ay bukod pa ang mga nasa bus na nanggagaling sa parteng Subic at kalapit bayan.
Tayo kaya, saan tayo pupunta?
Kung hindi ako nagkamali, mahigit kumulang sa thirty thousand ang mga empleyado dito simula nang itinatag at hanggang sa mag-close ang kumpanyang ito.
Ya.
At dahil sa luwang ng yard na ito hindi mo akalain na ganun karami ang mga worker dito kasi pag nakapasok na sila sa kani-kanilang workshop ay akala mo hindi ganun karami. Sa pagpasok dito sa loob pa lang ng main gate at paglabas ay mahigpit din sa security frisking. At mula sa gate ay iba na naman ang sasakyan ninyo patungong yard kasi may kalayuan mula sa gate. Kagaya po sa nakikita ninyo na kung pabagal-bagal ka tiyak na malate ka. Ngunit kahit ganun ang sitwasyon ay masaya din. Maaari din po ito lakarin pero kailangan, medyo maaga ka pumasok upang hindi ka malate. Taong two thousand thirteen po ako nagsimulang nagtrabaho dito, pero bago kanila isabak talaga sa yarda, dadaan ka muna sa anim na buwan na training sa pagwelding sa S B M A. Ang kagandahan lang po dito ay kahit training pa lang ay meron na kayong allowance. Ngunit dahil sa malaking kumpanya po ito, hindi maiwasan na mahigpit sila sa training. Dahil bago kayo mag-graduate sa training center, meron pa kayong trade test na dadaan at kung sakali na bumagsak ka maaari ka nilang hindi ma-hire or hindi ka nila papayagan na humawak ng welding machine at ang magiging trabaho mo ay grinder ka. Kaya sa training pa lang kailangan mong magsikap upang makapasa ka sa final trade test. Narito po ang isang paraan ng pag-trade test ng isang trainee upang makagraduate sa training center. Kaya ang pag-training po dito ay hindi biro dahil kung hindi ka magsikap at baliwalain mo lang, hindi mo talaga maipasa ang final testing.
May kahigpitan din dito ang mga instructor dahil layunin din nilang makapasa ang lahat nilang estudyante upang makapagtrabaho sa shipyard. Ang ganitong process ng welding trade test ay tinatawag na horizontal or three G butt welding position, na may bevel size ito na forty to fifty degrees single bevel, at may kapal ito na twelve to sixteen millimeters thickness ng plate. Kaya maliban sa mahirap din ito e-penetrate ang root pass nito, maaari pa rin itong mabutas kahit pa na may ceramic ito sa likod. Ang trade test pala na ito ang may apat na process at tinatawag ito na root pass, hot pass, fill pass at kapang. At ang pinakakapang nito ang kailangan ng multiple bead dahil nga sa malaki ang bevel at makapal ang plate nito. At kagaya po ng sinabi ko, dahil ang Hanjin ay isang malaking kumpanya ito at dahil isa itong international company, at isa sa pinakamahigpit dito ay ang pagdating sa safety. At bago kayo magsimula magtrabaho dito ay kailangan ninyo muna mag-exercise. At after ng exercise ay S O P ng mga safety ay mag-conduct sila ng toolbox meeting at kasama rin ang mga mataas na opisyal at ang mga nasa opisina upang madiscuss din nila ang lahat ng mga panuntunan lalo na sa admin matters. Bawat department dito ay may sariling safety officer na laging umiikot upang bantayan ang bawat safety ng mga worker. At sila lang ang may authority na ipahinto ang trabaho kung sa tingin nila at nasa unsafe situation ang isang worker. Kasama din po dito ang bawat foreman at leadman ay sila ang mag-designate ng kanya-kanyang mga tauhan kung ano ang gagawin sa araw na iyon na kailangan tapusin ng bawat welder.
Ang submerged arc welding ay isang proseso ng pagsasama na nagsasangkot ng pagbuo ng electric arc sa pagitan ng tuloy-tuloy na pinapakain na electrode at ng workpiece na ay welded. Ang isang kumot ng pulbos na pagkilos ng bagay ay pumapalibot at sumasakop sa arko at, kapag natunaw, ay nagbibigay ng electrical conduction sa pagitan ng metal na pagdugtungin at ng electrode. Ang submerged arc welding ay karaniwang pinapatakbo sa automatic o mechanized mode, gayunpaman, ang semi-automatic na submerged arc welding na baril na may pressure o gravity flux na paghahatid ng feed ay available. Karaniwang limitado ang proseso sa mga flat o horizontal fillet na posisyon ng welding, dalawa, bagamat ang horizontal groove position welds ay ginawa ng may espesyal na pagsasaayos upang suportahan ang flux. Naiulat ang mga rate ng deposition na lumalapit sa forty-five kilograms per hour, one hundred pounds per hour, kumpara ito sa alternasyon five kilograms per hour, ten pounds per hour, max, para sa shielded metal arc welding. Bagamat karaniwang ginagamit ang mga current mula tatlong daan hanggang two thousand amperes, nagamit din ang mga alon na hanggang five thousand amperes. Umiiral ang isa o maramihang, dalawa hanggang lima, electrode wire variation ng proseso. Gumagamit ang submerged arc welding strip cladding ng flat strip electrode animnapu milimetro ang lapad by zero point five na milimetro ang kapal. Maaaring gamitin ang D C o A C power, at ang mga kombinasyon ng D C at A C ay karaniwan sa maraming electrode system. Ang patuloy na voltahe welding power supply ay pinakakaraniwang ginagamit, gayunpaman, ang patuloy na kasalukuyang mga sistema kasama ang isang voltahe sensing wire feeder ay magagamit. Ang flux core arc welding ay isang automatiko o semi-automatikong proseso na gumagamit ng consumable tubular electrode sa electric arc upang pagdugtungan ang mga metal. Ipinakilala ito bilang isang solusyon upang malampasan ang mga limitasyon ng shielded metal arc welding o tinatawag din na stick welding. Ang flux core arc welding ay naging isang mainam na pagpipilian para sa welding ferrous metals. Ang welding technique na ito ay ginagamit sa paggawa ng barko, konstruksyon, at mekanikal na industriya. Ang kasikatan nito ay nagmumula sa kahusayan at kakayahang dalhin kumpara sa iba pang proseso ng welding.
Ang flux core welding ay isang proseso ng arc welding na nagdedeposito ng filler material na may shielding flux sa weld puddle. Nagaganap ang pagsasanib kapag ang isang welding arc ay naitatag sa pagitan ng flux core electrode at ng mga base metal. Ang tubular electrode wire ay ibinibigay sa pamamagitan ng isang spool at ginagabayan ng isang welding gun sa weld joint. Habang natutunaw ang electrode, ang flux sa loob nito ay naglalabas ng shielding gas upang protektahan ang weld pool mula sa kontaminasyon ng atmosfera. Ang flux core welding ay kadalasang nalilito sa gas metal arc welding (G M A W) dahil ang parehong welding technique ay maaaring gawin sa pareho o katulad na welding equipment, ngunit mayroon silang banayad na pagkakaiba sa pagitan ng mga ito. Mga pagkakaiba sa pagitan ng flux core arc welding at gas metal arc welding. Sa pangkalahatan, ang flux core at gas metal arc welding ay parehong gumagamit ng prinsipyo ng paggamit ng isang shielding layer at isang tuloy-tuloy na wire-fed electrode. Gumagamit ang flux core arc welding ng flux core electrode na naglalabas ng protective shielding layer habang idineposito ito sa weld pool. Ang flux core arc welding ay naglalabas ng nakakalason na usok mula sa flux na humaharang sa weld area mula sa mga contaminants. Ang prosesong ito ay pinapaboren para sa mga ferrous na metal dahil nangangailangan ito ng kaunti hanggang sa walang paunang paglilinis. Sa ilang mga kaso, ang flux core arc welding ay maaaring gumamit ng shielding gas sa ibabaw ng pangunahing shielding flux upang higit na maprotektahan ang weld pool mula sa oksihenasyon. Nag-aalok ang dual-shielded flux core arc welding ng mas pare-parehong mekanikal na mga katangian at mas mataas na rate ng deposition kaysa sa solid wire o stick electrodes. Narito po ang isa sa karanasan ko sa pag-welding ng longgi gamit po ang automatic welding machine. Ang process po na ito ang kung tingnan ninyo ay madali lang gawin, ngunit kung nagkamali ka dito at hindi mo mapansin, maaari po itong mola sa direction ng auto carriage at maaring mabutas o masira ang welding mo. Dito po sa longgi nakakonekta ang mga stepiner upang maging matibay ang hull ng isang barko dahil ang mga barko na ginagawa dito ay pang-cargo at oil tanker.
Ito naman po ang pag-welding ng engine bed, gamit ng flux core arc welding machine na manual, at kailangan po dito ang process ay naka-multiple bead at naka-layer pa upang maiwasan nito ang pag-crack dahil sa vibration ng engine nito. Ganun pa man ang gamit po dito na filler wire ay may sukat na one point four millimeters. Dahil sa may pagkamasilan ng prosesong ito dahil dito naka-install ang makina ng isang barko, kailangan din itong idaan sa crack test at x-ray upang masiguro kung walang crack. Mahigpit din ang mga safety sa ganitong sitwasyon dahil ay isa po itong confined space at kailangan dito ay mayroon kang fire watchman, at higit sa lahat mayroon kang blower at exhaust dahil maliban sa masikip ito ay mainit pa. Kaya simula hanggang matapos ang pag-welding ninyo dito ay may nakabantay na mga safety officer upang masiguro ang kaligtasan ng mga nag-welding. Hanggang sa ngayon ay malaki pa rin ang pasalamat ko dahil naging bahagi din ako ng kumpanyang ito dahil malaki din naging tulong nito sa buhay ko. Dahil hanggang ngayon ay dala ko pa rin ang naging karanasan at experience ko mula sa kumpanyang ito. Sabi nga nila dati, hindi ka daw matatawag na hanjin boy kung hindi ka uuwi na namamaga ang mga mata mo at luhaan dahil sa maghapon na paghihinang. Maraming salamat po sa panunood ng aking munting video. At sana nagustuhan po ninyo. Huwag nyo sanang kalimutan mag-subscribe, like, share at pakipindot na rin po ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. Maraming salamat po.